Assalamualaikum. So ngayon ay mag-mini vlog muna ako ngayon. So ngayon ay kasalukuyan magpunta sa supermarket para magbili ng mga kakailanganin ng aking lulutuin. So ngayon ay magluto naman ako ng kusa. So kailangan talaga kapag may asawa kang ibang lahi, kailangan aralin mo talaga kung ano ang mga kinakain nila para maluto mo sa kanila, para mas lalo kang mahalin. Charot! So by the way, ito na nga, nandito na ako sa tama. So wala kami, naubusan kami. So kailangan ito sa aming Ramadan, sa aming pag-iftar. So nabili ko na yun, kinilo lang. <laughs> Kinilo lang, oy. So ngayon ay magpunta naman ako sa taas. So ilang beses na akong nagapunta-punta dito. So akala nila marami akong pera. Pero yun pala, kailangan kong magkuhan dito. Ayaw kong mag-stock sa. So by the way, itong kasama ko ayaw magpauna. So ayan, maghintay tayo. Maghintay ako. So panoorin na lang niyo, no? So mag-adjust-adjust na lang kayo, mga guys. So magbili lang ako dito ng laham. Yung karne na mafrom. So ayan lang yung pinuntahan ko dito sa taas. Dito. So ayan, ito lang ang binili ko sa laham mafrom. So ang laham mafrom pala is yung karne na nagakuan na, ano yun? Yung maliit na, ano yun, na makina. So ayan, naluto ko na yung karne dyan, na karne na yung karne ba? Karneng baka. So ayan yung kusa. Ito yung kusa na lulutuin ko. Tapos ilagay ko yung laham na yan dyan. So ganyan ako magluto ng kusa. So kusa kong pinaglapit. Charot! By the way, hindi ko pala naipakita sa inyo kung paano ko ginawa, kung anong proseso ito. So darating din tayo dyan at the right time. Kasi ngayon ay medyo masikip ang aking kwan, space dito sa aming nalipatan na bahay. So ayan na nga, naluto na yung kwan. So ilipat ko dyan sa kusa, kusa. So ganyan ako magluto ng kusa. So paano kayo magluto ng kusa niyo, mga kabayan ko na may asawang ibang lahi? So comment niyo kung paano kayo magluto, no? So madali lang naman tayo matuto, no? So alam mo naman ang mga Pilipina, mga smart. Smart. So madali tayong matuto. Hindi ba? Not joke. Madali tayong matuto, di ba? Kasi kaya nga tayo minamahal ng mga kwan, ng mga amo natin kasi madali tayong matuto, especially sa pagluluto. So, proud tayo dyan. Charot. So, ayan na nga.
Then, ginaganyan-ganyan ko lang yan kapag tapos ko na maluto yung laham, tapos ko ma-arrange yung mga kusa. So, depende na yun, yung may talong pa dyan. So, para hindi ko maitapon ng talong na yan. So, sinali ko na rin ba. So, inshallah, makakuan ako dito sa aming kusina para maipakita ko rin sa inyo kung paano ko ba ginawa yan. So, favorite ito ng aking asawa. So, isa sa mga favorite ng aking asawa itong kusa. So, ayan na nga, kumukulo na siya.
So, ito na, tapos na, hinihintay ko na lang ang aking asawa. So, yan lang guys, keep safe.